Og salamat dai kaayo kay ma'am, no. Kini siya guys, uh, ato ni siyang gi-voice over karon. Uh, birthday di ay sa asawa ni Sir Sardoncillo ani nga time. Mao ni nga kami nga jud nag-uban, no, nangatulog pa intawon mig daplin sa kalsada. After all, mga kaibigan, pumunta kami sa tinatrabahuan ng kanyang misis. Yan ang nangyari. Yan. Para akong na-ignorante dito mga kaibigan kasi ngayon lang ako nakapasok dito, no? Na ganito pala dito ang mga, mga malalaking tao na malay, malalaking position ho. Ay dito ho kumakain, dito ho nag-snack, mga kaibigan. So kung makikita ho ninyo, eh hindi ho tayo sanay sa ganito hong mga pagkain sapagkat gulay-gulay tayo sa atin ito. Ito yung tinatawag nila na canvas. Tingnan mo kung paano yan na kinukuha at kinakain ko. Parang hindi po ganon ang pag ano. Kasi masarap yan mga kaibigan ha. Ang sasarap niyan. Alam nyo kasi yan, ang sasarap ng uh, pagkain na yan. Yan ho, oo, tingnan.